Good morning mga idol. Ayan, ika day 6 na po ng ating seedless watermelon mga idol. At ito na po sila mga idol, oh. Yan, may true leaves na po sila. Ayan, tag-iisa. Yan, ano yung pangalawa nilang true leaves. Ayan, at saka ngayon po mga idol, update po natin dito sa ating area. Ayan, ganyan po siya mga idol. Naulanan po siya one time after natin na itanim nung 6 days ago. Ayan, ika 6 days na po ngayon mga idol. At saka the same time mga idol, wala po tayong water pump dito unlike sa unang area natin mga idol. Pero yan, meron po tayong bubon. Bubon man tawag nito sa amin. Iwan ko sa Tagalog to. Basta ganyan po siya mga idol, oh. Yan. Gaano ba ito kalalim? Ay, ganyan po siya kalalim. Yan. Hanggang tuhod po siya. So kapag nagdilig po tayo mga idol ng ating pakwan, dyan lang po tayo kumukuha at saka pandilig po dyan mga idol na area. Yan, kasi may flowing po dito. Basa yung ating lupa kahit wala pong ulan mga idol. Yan. So yan po yung ating mga pakwan. Yan po, yan. Dalawa, dalawa, dalawa. So ang nangyari po dyan siya mga idol, naglagay po tayo dito ng parang hanging niya po. Kasi kapag umulan po ng malakas, yan po yung level ng ating kanal. At least hindi po siya malunod yung mga punuan ng pakwan natin dyan, no? So kahit umulan po siya ng malakas, at I think magsusurvive po ito siya dahil nakahanging po yung mga punuan ng ating pakwan. Yan, parang may pugad-pugad po yan siya mga idol. The same time, kapag tumubo yung mga damo dito mga idol, lalagyan po natin ng mulching dito na natural yung dayami ng palay. Yan. So bago po tayo nagtanim pala dito mga idol, nag-spray po tayo ng herbicide. Kaya namatay po yung mga maliliit na tanim. Mga damo yan na mga maliliit. Yan, kung makita nyo po. At the same time mga idol, yan, after tanim po mga idol, 3 days after tanim, yan, wala po tayo dito kasi gabi po yung activity. Nag-abono po, drenching po dito mga idol ng abono. So ang mixing po, sa isang sako po na Unique 16 na Yara fertilizer, mix po natin yun siya sa 60 liters na tubig. Ayan, 1 sako, mix po sa 60 liters na tubig. The same time, kumukuha po tayo ng isang lata ng sardinas. Isang lata ng sardinas mga idol, mula doon sa pinagmixing natin. At saka yung isang lata na sardinas, imimix po natin sa 20 liters na tubig. At saka yun yung ating ididilig po dito bawat puno. Isang lata din po. Yan. So ulitin ko po mga idol. Sa 50 kilos na isang sako po ng abono, ayan, imimix po natin yun siya sa 60 liters na tubig. Isang sako, mix sa 60 liters na tubig. Tutunawin po natin yun sa lahat-lahat mga idol. The same time, kukuha lamang po tayo ng 150 ml or isang lata ng sardinas doon sa na-mixing na yon ng abono at saka tubig. Then, yung 150 ml, yun po yung imimix natin sa tubig na kinuha po natin mga idol sa ating bubon. Yan, 20 liters po ang ating pagmimiksa na tubig. Ayan, at saka yun na yung ididilig po natin dito mga idol per puno. Yan. Depende po sa dosage ng pagdilig. Sa amin meron din pong usually isang lata or 150 ml each hills po ang ating dinidiligan. Ayan. So yan, matubig po siya mga idol. At the same time dito, ito yung another bubon po natin. Yan oh. Dito po tayo kumukuha ng tubig. Yan. Diyan, para pandilig po dyan mga idol. Pero hindi po tubig. May mix na po siyang abono. Ayan. So ang pagdilig po natin dito is every 4 days po usually mga idol sa first 1 month. Every 4 days magdidilig po tayo ng ganong abono sa first 1 month. At the same time, in the second month na po, mag-a-adjust na po tayo ng every 3 days. Pero ibang abono na naman po mga idol. So abangan niyo po mga idol soon. Yan, dahil depende po yung abono sa stage ng inyong mga tanim. Yan. So mapansin nyo, namatay yung mga damo dito dahil nag-spray po tayo ng herbicide. Yan. So tumubo na po yung ating saging. Yes! Alright, yan na po yung ating mga saging. Yan, tumubo na po. Yan, yan yung isang bubon po mga idol, oh, malalim. Diyan po kami kumukuha ng tubig pandilig with abono dito sa ating pakwan or watermelon. Seedless watermelon po mga idol. Ayan. So nagrenta lamang po kami ng area po dito mga idol. Hindi po ito sa amin. At ito na po yung ibang dayami na nilalagay po natin mga idol. Doon usually yung pinaka tumpok, tumpok. Yung tumpok ng dayami. Yan, ito na po yung ating gagamitin kapag tumubo na yung mga damo sa gilid ng ating watermelon na punuan. Yan, ito yung gagamitin natin mga idol. Like sa unang video po natin. Yan, ito po siya. Imumulching po natin, paikot po dito. Para yung mga damo dito na tumutubo, eh hindi po siya matuloy. Yan oh. Yan, dahil tatakpan po siya. The same time, kapag tag-init po mga idol, kapag nag-drenching po tayo, hindi din po basta-basta ma-dry up yung ating drenching dahil meron pong mulching or natural mulching ng dayami. Yan. Diyan po siya mga idol.
Yan, sana palarin po tayo sa presyo at saka sa harvest ng ating watermelon dito na area. Yan po mga idol. Yan. At the same time, another bubo na naman po. Yan oh, malalim po yan siya. Diyan po tayo kumukuha ng tubig. Ayan. Yung iba po kasi wala po siyang kanal. So, parang ganito lang din. Tumpok-tumpok lang din. Pero sa amin po, nilagyan po namin ng kanal para preparation na po ito siya sa tag-ulan. Yan. Unlike dito or like dito. Yan. Naglagay dahil may lumalabas pong flowing dyan na area. So, naglagay po kami ng kanal para ma-drain po papunta doon yung tubig. Yan. Tingnan niyo po. Yan, mayroon talagang flowing dyan. Kasi kahit na tag-init, oh, basa siya. Tsaka may umagos po siyang tubig mga idol. Yan. Until doon po. Tingnan niyo po. So, kung sa unang video po namin ng aming pakwan doon sa Lambayong is problema po kami sa tubig dahil nanakaw yung makina namin dito. Wala pong makina yung ginagamit namin. Yan, naglagay lang po kami ng bubon para dito nakukuha mismo ng tubig. Oh. Kagaya po niyan. Hindi po yan siya naubos mga idol dahil kusa po siya nagre-refill. Yan. Alright. Ito na sila oh. Yan. Seedless watermelon. Ayan. So maganda pong time ngayon o panahon sa pagtanim mga idol dahil oh, sobrang ganda ng panahon oh. Wala pong init. Kaya maganda po sa farming pag ganitong nakakasipag pong gumalaw sa farm pag ganitong uri ng panahon, hindi masyadong mainit, hindi din po siya naulam, nakulimlim lang po ng konti. At least productive ka kahit alas 12 ka po ng tanghali umalis sa farm, eh hindi ka makakaano ng pagod agad dahil walang init. Yan. So kahit linggo po ngayon mga idol is nag-activity po kami. Yan. Para sulit naman po dahil maganda yung panahon ngayon. Yan. Doon yung mga kasama ko. Nagtatanim ng pipino. Yan. Until dito pa po yung pipino. Yan. Tingnan natin yung area. So ito yung daan natin. Diyan is hindi na po yan sa ating nirentahan. Dito po dahil yung pipino ilalagay po natin sa lahat ng sulok, gilid ng ating nirentahang lupa para magsisilbing koral po siya. So hindi lamang po koral para walang makapasok na iba dito, kundi mapakinabangan din po yung koral dito dahil pipino po ang ating kukural. Yan. Kaya ganyan po. At the same time, lahat po ng kanal, lalagyan din po natin ng pipino para kumita rin po tayo mga idol. Yan, para sulit yung ating kita sa renta natin. Yan. Ito yung mga giant na abalong. Hindi po yan siya gabi mga idol. Abalong po yan sa amin sa Ilonggo. Hindi ko alam sa Tagalog kung ano po ito siya sa Tagalog.
Ang kinakain po niyan is itong ganito niya po. Takway. Takway po sa amin. Yan yung kinakain. At the same time, ito kinakain. Oh. Yung talbos niya po. Yung laman po niyan, kagaya nito yung laman, hindi po yan siya kinakain. Yung laki na ng laman niya. Oh. Hindi po yan siya kinakain mga idol. Yan, abalong po yan siya. Yan, saka dito natin itanim yung ating pipino. Yan siya mga idol. So yun lamang po ang update sa ating watermelon mga idol. Ika day 6 na po ng ating watermelon farming. Ayan. Shoutout po sa ating kaibigan, taga Davao po, si Itik Farming Davao. Yan. Idol, shoutout po. Maraming salamat at nagkita po tayo. Ayan, si Sir Leo Songkip. Kaway-kaway po idol Leo Songkip. Itik Farming Davao. Please subscribe nyo po siya mga idol. Yan, yun yung ating update dito sa ating watermelon farming kung saan meron tayong nasa kalahating hektarya lamang po ang ating tinaniman. Yan, the same time dyan, magtanim po tayo. Meron dyan ibang watermelon. Doon sa kabila, step by step lamang po mga idol, itatanim po natin dito is pakwan. Lahat ng gilid, gaya nito po is pipino, gilid ng kanal. The same time, doon banda na gilid is pichay. Meron na po yung pichay. Then, dito is maglalagay po tayo ng atsal. Diyan sa susunod na area is sili green. And doon sa kabila I think is talong, or dito yung talong, doon sa kabila ang sili green. Yan, happy farming! Kasama natin si Paring Jomar dito sa farm. Bye bye!